Ito yung guys, yung pinaka-landmark natin, yung La Consolacion Colleges. Then katapat lang yan, ito yung Mercedes Avenue, yung kabaan yan. Then makikita na natin itong Books for Less. Papasok lang tayo dito sa loob. Ayan. Ito yung sa loob niyan guys, puro warehouse yan dito. So itong Books for Less, dito yun sa may bandang dulo na siya. So, yan. Napakalaking ano dito guys, warehouse to. Ng mga per paleta. Kita nito palipaleta yung nakikita natin dito sa pagpapasok tayo dito sa street na to. Ito yung Frankfurt Street. Pagpasok natin dito, maraming warehouse dito guys. Yan. So pinaka ano nila dito sa bago magdulo sila. Yan, makikita natin itong malaking warehouse ng Book for Less. Yan. Yan.
Ikaw mag-ano sa giveaway, sir.
Ayan.
Ayaw mo na dito eh.
Marami na pumunta dito, ma'am. Ayan, kabiyahe, nandito ako ngayon sa Book for Less at nakita na ditong bilihan o warehouse ng mga napakadaming libro na talaga nang binibenta nila dito per kilo or per paleta guys. Ito yung Book for Less dito sa may Mercedes Avenue, Barangay Miguel, Pasig City lang to guys, matatagpuan. So napakalaking warehouse to, bilihan ng mga libro, iba't ibang klase. Ito may malaki tayo dito mga children's book, you know. Yan. Then kung gusto niyo naman ng malaki, mga novel box guys, oh. Yan, ito. Yan. Napakadami yan guys. Sa likod ko yan, pale-paleta yan na kaya mga naka-box po siya na libro na inyong mabibili dito. So gaya nito guys, ang mga novel box, yung Cornwell by Patricia Cromwell, you know, the Scarpito Factor. Yun. So pakita ko rin dito sa inyo guys yung kanilang mga bestseller, you know. Yeah. So ito mga bestseller nila, mga children's book available dito. Ito, the Very Happy. Yan, ito mga children's book guys na in-order, laging in-order sa kanila. Ito ay mabibili niyo lang ng per paleta dito, kaya per kilo. 150 pesos, napakadami na guys ang mabibili dito. Lalo na itong mga children's book na talaga namang napakadami.
Ito naman guys ay may sound to. Yan yung the Blue Train. So ipa-press nyo lang yung ano nito. At pag tuwing in-open siya, may sound. So ito ay wala lang siyang battery. So ano kasi dito sa mga second hand, pero napakadami. Ito yung mga libro na galing pang abroad guys. Yan, ito yung mga bestseller nila. Yan, oh. Pinakita sa atin kanina ni ma'am na talaga namang ito ay pwede nyong bilhin ng per paleta or per kilo. So dito ay pag mas maganda kung pupunta kayo dito ng ano talaga, yung actual, para makapamili kayo ng mga libro na gusto nyo. O kaya kung hindi naman kayo makapunta, pwede nilang po sila i-PM sa kanilang page. So ipa-plug ko mamaya yung ano, yung Facebook nila, Facebook page nila guys. Guys, dito ay napagbigyan tayo ni ma'am na pumili ng libro na magugustuhan natin. Ayun. So gusto ko dito yung mga pangluto na libro guys, oh. Napakadami dito. Cooking book. So mahilig kasi tayo sa mga cooking book. Nakita ko to kanina dito. Ayan oh. Saan ba yun? <laughs> <laughs> Hanapin natin guys. Ganun na sila dito yung Family Health Encyclopedia. Oh. Yan oh. Family Health Encyclopedia. Meron sila ditong pang-massage. Yan oh. Yan, napakadami guys. So pipili ka na lang dito ng mga akma sa inyo na kailangan nyo ng mga libro. Ayan oh. Yan, ganyan. Napakadami. Meron dito silang ano guys, oh, pang garden na libro. The Garden Year.
Kahit anong animal.
Yan oh. Yung mga pang garden na book. Ayan oh. Ah, ito puro bulaklak guys oh. Iba't ibang klase ito ng mga ano, bulaklak yung meron dito sa ganitong libro na Gardening Year. Yan. May mga first aid din sila dito na mga libro guys oh. Yan oh. First aid na mga libro. Yan. First aid manual. Available din dito. Yan, first aid manual. And then yan, napakadami dito mga first aid manual na book. Yan oh. Ito naman ay mga ano to, mga novel book.
Ilang kilos mo gusto mo?
Yan, first aid manual, yan. Yan naman pagluluto, oh. Yan, mga ganito, meron cooking book, meron sila dito guys available. Yan.
Pagluluto ng pasta, meron sila dito. Yan. Available din dito. Meron sila dito mga Guinness Book of Record guys, oh. 1983 edition naman to. Guinness Book of Record. Yan. Yan guys, oh, napakadami talaga dito available na mga libro. So yan. So mayroon sila dito mga ganito guys, oh, Larson, The Girl Who Kicked. Yan oh. The Girl Who Kicked, The Hornet's Nest, yan oh. Mga novel books to guys na napakadami na ma-avail nyo rito. Meron sila ditong Stuart Mac The Missing and the Dead by Stuart MacBride. Yan, meron sila ditong logo, no logo na books by ano naman to, Naomi Klein. Yan oh. May Naomi Klein, napakadami dito na talaga namang sulit guys pag pumunta kayo dito sa bilihan ng mga libro. Ito yung warehouse ng Book for Less nating nakita dito guys sa may Mercedes Avenue. Yung bilihan talaga ng maraming libro, mga warehouse ng libro. Ito ay guys mga second hand na libro na kay kahon-kahon yung mga libro dito na makikita natin o mabibili. Ayan, gaya nito guys, oh, na mga libro na dito halos sa kahon-kahon yan. So sa mga gustong pumunta rito, napakadami na inyong mapagpipilian dito na libro. Dito ay per kilo yung benta nila ng mga libro. Yan oh. Kagaya nito guys, oh, yung libro dito is yung ito, mga ganito. Yan. So yung mga pang school na libro na ang dami. Yan oh. Pang cooking na libro, mayroon sila dito guys, oh. And then yung mga itong libro, oh, mga Yan ah. Snow White, Pigeon, yan. Mga pang bedtime story ng mga libro. Napakadami dito guys, oh. Yan dito rin, oh. Yang so rin, Wizard and Me, yan. Yan. Mga pang ano to, bedtime story ng mga libro. Yan itong Tale of Peter Rabbit. Yan, meron sila dito guys, oh. And then ganito rin, oh. Ay, ito mga ano siya, na naka ano na yan, iniisa-isa nila yan, sinusineset nila yan. So makita natin doon na napakadami yung mga nakaset na yan. Yan. And then dito mga Incredible Journeys yan. Meron dito mga ganitong libro. Yan, oh. Yan. Meron sila dito guys, oh. Dinosaur. Make your own dinosaur. Buksan natin to guys, oh. So ito yung mga pambata na libro, yan, oh. So yan, may head. So ito yung ano ng dinosaur. Ibig sabihin yung mga dino. Welcome to the jungle, yan. Yan, yung mga parts ng dinosaur, yan, oh. Yan, meron sila dito niyan. Yan. So parang dito, pinapakita sa libro na to yung parts ng dinosaur. So mga libro na talaga namang panalo to, pang educational na ano, napakadami dito, educational book. And then ito ay 150 pesos lang dito per kilo. May nakita din tayo dito guys na mga libro na ano, to, mga novel. May nakita tayo dito ng ano, The Fear, Charlie Higson. Yan. Mga novel book, you know, may Sophia Hannah, Kind of Cruel, yan, oh. Night World, meron sila dito, you know. Night World. Ann Cliff's Hidden Depths, yan, meron sila dito guys, oh. And then yung Ann Cliff's Deep Water, you know. Ann Cleeves The Crow Trap. Dito guys, ito per kilo rin to. Lahat to mga second hand, and then iba't ibang mga libro to. May novel books, may mga story book na meron kayo mabibili dito. Yan, oh. Napakadami ito mga novel books na inyong mabibili guys, no. Kasi no, may Patricia Cornwell, yan, oh. The Scarpita Factor. Ayan, oh. Then dito meron naman ditong A Place of Secrets. Yan, A Place of Secrets. So dito guys, sa mga naka-stocks nila, yan, oh, kahon-kahon yan, oh. So yan. At napakadami yan, mga novel books yan.
Ayan, yun, no? Novel books. Yan, napakadami niyan na inyong mapagpipilian dito. Yan, hanggang doon yan sa dulo yan, no? Napakalaki nitong warehouse na to guys. Puro mga novel books tsaka mga bedtime story book. So may mga ito malaking libro din, you know. Large in charge, yan, meron sila dito, yan, oh. Fox in the Snow, yan. Ito guys, mga ano to, tingnan natin to, mga may sticker na libro pang, you know, sticker activity book, meron sila dito ng ganito, yan. Yan, conservation project book, meron sila dito, yan, ganyan, no. So sa mga ganitong ano guys, oh, ito ay maraming libro na ganito. So sa mga mahilig dyan sa ganito, kaya mga educational book nandito, baka may makikita kayo dito na pwede na instead na ano, kaysa pumunta pa kayo sa ibang store, dito talagang warehouse siya yung ano nito, bilihan na to. Napakadami guys, mga novel books yan, no. Gaya nito, may makita naman tayo ng mga set ng novel books. Yan, baka may magustuhan lang kayo dito guys, ha? Memory Man, mayroon dito yan. Baldaxi, yan. Peter Miss Nickhead. Yan, meron sila dito yan guys. Yan, Seaman, Hamnity, yan, meron sila dito niyan. Oasis Oyster, Janet Turner Hospital, yan. So napakadaming novel books dito guys na available. Meron din sila ditong Dolly Court, The Christmas Card. Yan, Kitty Fit, Killy Heart. Yan, napakadami guys. Andin dito naman mga novel books yan, yan, oh. Dito sa shelf na to, puro novel books yan yung inyong mabibili dito, yung makikita ninyo. So ganito, Lee Child Gone Tomorrow. Then number 1 bestseller. Number 1 bestseller to. Yan, yun yung kanyang ano. Yan natin kung sinong author nito. Si Jack Richard Trailer.
Yan. Napakadami oh. Yan, Judgment Peterson, Private James Peterson. Yan, ang dami guys oh. Ito ay mga kay James Peterson naman to. Has James Peterson, yan oh. Yan, may Peterson's Private Berlin, yan, na mayroon dyan, napakadami guys. Punta tayo dun guys sa kabila na yun oh. Yan, ito, mga bedtime story na book, yan, dinosaur stories, yan, meron dito, yan. Things to find. Yan, ganyan siya. Yan yung ano niya. And then dito naman guys sa mga ano nila, yan oh, iba't ibang kids book na nandito. So ganito, Vinny Takes a Bow, yan. So ito nga mga letter to. Una, yung kwento muna, yan. Stories, yan. And then dito, sa dulo nito guys, may mga alphabet. Yan, may mga ano, violin, bees, vacuum cleaner, vegetable, volcano, violets. Ito yan, ang mga letra naman, A, B, C, D. Yan, mga alphabet sa dulo niyan. Yan. Ito naman guys, ganun din, no? Napakadami guys ng mga libro dito, mga novel books na meron dito available. So ito naman sa mga malakihang libro, meron dito guys, oh. Yan, oh. Ito dito, mga ano na libro. Family Health Encyclopedia, meron dito silang available guys, oh. So sa mga mahilig magbasa dyan, so iba uso na ngayon internet, so iba nagbibis na lang sa internet dito. Kung gusto niyo talaga magbasa, mapalawak yung ating kaalaman or comprehension, reading comprehension, grammar, dito pwede tayong mag-avail nitong ganitong mga libro guys na available dito. Dito may nakita din tayo ditong Rosemary Only Eat Yourself Slim. Mga pang slimming naman na libro, mayroon sila dito. Ayan o, nandito guys, napakadaming mga laking libro. May mga ano rin sila dito, Diet Revolution. Yan o. Ito ay novel book din to guys. Or ito yung mga ano, pagda-diet. Yon. And then dito naman is may mga yoga. Yoga, wake up to yoga. Yun, mga gusto mong matuto mag-yoga dyan. Ganito, meron din sila dito.
Sa parito, mayroon ditong The Yoga Book, Practical Guide to Self-Realization by Stephen Sturges. Yan, ganyan yung yoga book. Then meron tayo dito nakita guys, oh. So ito ay parang ano to, series, marami oh. I Can Make You 10. Yan, ay by Paul McKenna. Meron dito ang The Diary of Book of Home Cookery. So sa mga gusto magluto dyan, oh. Yan. Tingnan natin to, tingnan natin. Yung mga pang-cooking na book, ang dami, mga receipt, meron dyan, oh. Yan, mga receipt book na pwede nyong magamit para sa mga gustong magluto dyan. Meron sila dito ganyan. Yan. Doon naman guys, puro naka-stock yan, puro mga halos sa ang laki ng store na to guys. Puro talaga bilihan ng mga second hand na libro. Dito sa dito lang yan sila guys sa may Mercedes Avenue, sa may Pasig City. Ayan oy, napakadami dito guys na ito yung warehouse nito ng mga libro sa may Mercedes sa Pasig City. Ayan, iba't ibang mga libro to na talaga namang ang dami, mga pang children's book, mga novel books na ating nakita dito sa may Mercedes. Ate si Ate Alice yung mag-assist sa atin dito guys sa kanilang mga libro dito na napakadami. Warehouse to ng mga napakadaming libro na ating mabibili dito. Sa anong store nga to, ma'am?
Books for Less, sir.
Yun, Books for Less. Yun. Ano po yung mga bestseller ninyo dito, ma'am, na book?
Sir, ito sir, mga puppet books, yan, ganyan sir. Then, ito sir, yung aming, lahat mga sir, bestseller, kahit mga flat books. Nandito po yung ating mga tinatawag na pop-up book, yan, ganyan sir. Then, ito yun sir, yung mga may sounds book.
Yan.
Meron din po tayo sir, mga may magnet book.
Yun, magnet. Dahil may ano siya, no?
Yan, so, yes sir, yes sir, yes po sir, may sounds.
Pwede i-magnet. Ito naman may sound talaga siya, ano? Yan. So pag inopen nyo to, may sound.
Hindi, pinipindot kaya lang wala yung sound sir, wala.
<laughs> Yan. Wala siya. Kailangan pa ng ano, no, battery.
Kasi ito yung pop-up book.
Yun. So,
Then sir, baka gusto mo sir, ano yung aming mga per pallet namin sir, yung isang, yes po, yung halimbawa isang ganun sir, yung isang box na ganun kadami, isang taas na ganun, nakasil ba siya, 75,000 isang pallet.
upper palette. Oo. Isang palita yun, 75,000.
Yes po sir, oh, mura na yun sir.
So mga palagay nyo, mga ilang books kaya yun? <laughs>
Mga kalimitan sir, pag mga children, maabot ng 600 kilos.
600 kilos yun.
587 yata pinakamababa.
Ayun, oh, isang paleta niya, no?
Kilos. Okay sir, yan.
So, Napakadami niyan.
Per pallet yan.
So, sa mga ano, ganun, nagtitinda ng mga ganun, mga books.
Mga books.
So yan, ito per paleta nila binebenta. Nasa magkano nga uli ma'am yung per paleta?
75,000, sir, per kilo, per each.
Yun, 75,000.
Yes, sir.
Napakadami niyan. So yung mga
Yes, sir. Hindi ko maano dyan. Hindi sila lugi dyan kasi naka-sealed pa siya.
nakasealed.
Naka-sealed, sir.
Ito yung mga galing ano, abroad ma'am, ng mga books.
Yes po.
Eh?
From UK, sir, at saka US.
From UK.
Yes po.
So yung mga libro niyo dito ma'am, kadalasan ano mga ano, pang children book.
Children's book, meron po ito sa fiction, may teen fiction. Meron, oh yes, sir.
May mga
Tsaka yung mga plot books natin, mga sinasabing paperback, yan sir, mabibenta yan. Yung mga gustong mag-resell ng books, dito lang po yung matatagpuan kay Books for Less.
So ma'am, may nakita tayo sa labas, 150 pesos per kilo.
Yes po, sir. Yun po yun yung mga price dito ng mga books.
Ayun yan, kahit assorted ma'am, pwede siya.
Yes, sir. Kahit assorted.
So mga children's book, novel book, pwede po siya.
Pwede po, sir, yan mga novel.
150 per kilo.
Yes, sir.
So dito talagang ano, talagang napakalaki bagsakan ng maraming libro dito guys, oh.
Sa akin po talaga to, sir. Kasi ito yung mga warehouse. Warehouse kasi ito.
So yun. Dito yung matatagpuan natin ma'am, sa ano, anong location, store location.
643 Frankfurt Street, Mercedes Avenue, Pasig City. Dito lang po yun sa tapat ng La Consolacion College.
Ayun. Ayun, no, tapat lang mismo ng La Consolacion College. Sa may Mercedes Avenue lang sila guys. Tapos may makita tayong tarpaulin dyan sa labas, 150 pesos. Yun yung ano, sundan nyo lang yung ano na yun, yung guide na yun, makikita nyo na agad yung dito yung Books for Less.
Yes, sir. Mabilis lang, sir, to hanapin.
Yan, <laughs> napakarami na guys. Pagpunta nyo rito, talagang isa siyang talagang malaking warehouse. Yan, oh, kahon-kahon yan. So pwede kayo dito bumili ng per paleta na mga ano, libro.
Yes po.
So bukas to ma'am, anong oras po bukas?
Every Monday to Saturday, 8 to 6 p.m.
Yan.
8 a.m., sir, hanggang 6 p.m.
Yun, Monday to Saturday guys, bukas sila ng 8 AM to 6 PM. So, kung gusto nila mag-order ma'am, paano ano ng order dito? Kailangan pupuntahan nila o walk in?
Oh, yes, sir, pwede po dito walk-in. Oh, yung iba, sir, naman kasi, pagka per pallet, sir, pwede silang tumawag sa Books for Less na account. Or kahit kontakin niyo si Miss Myrna Palolan. Pwede na rin doon.
Apo.
Kung sa per pallet, sir, ha.
Apo. So may page dun sila ma'am?
Yes po, may page po.
Ayun. So kontakin na lang dun sa FB page nila, Books for Less. So i-ano ko lang dito guys yung kanilang page. And then doon kontakin niyo po doon, may contact number doon. Kaya PM niyo po sila sa kanilang FB page sa Books for Less. Yun guys, sa mga naghahanap ng ganitong napakadaming libro at sa mga gustong magnegosyo din, nandito Book for Less, puntahan niyo lang dito.
Sa gusto mga mag-business.
Dito lang yan sila sa may Mercedes Avenue, sa may Frankfurt Street. Yan, papasok lang to guys, pinaka ano, bago mag dead end nitong ano, makikita niyo na guys yung ano dito, yung Books for Less.
Yo. And guys, hanggang dito na lang muna ang aking ginawang video for today. At sana ay may natutunan kayo sa ating ginawang video for today. At kung may nais kayong sabihin sa ating ginawang video, ay mag-comment lang sa ating comment section. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channels at Facebook page, ay pakiclick lang yung notification button doon na subscribe. Sa ating Facebook page naman ay pakipollow lang po at pakishare nitong ating ginagawang video araw-araw. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. Bye-bye!